Ayan guys. Ang ulam mga chikiting. Pata. Lagyan natin ng puso ng saging guys. Ayan. Ang puso ng saging guys. Masarap daw ihalo to guys. I-try ko nga. Ayan. Ayan guys. Lagyan natin konting patis. Ayan guys. Tikman natin ang sinigang na baboy na may puso ng saging. Ayan. Lagyan natin ng pangpaasim. Ayan na guys, kainan na. Ay, prito ko to guys. Tira nila lechon na kagabi oh. Ayan. Talbos ng kamote, salad guys. Ayan, mga ulam, paksiw na binigay ni Lenlen. Ayan guys.